Kapag naglalakad tayo sa isang lungsod, bihira nating iniisip kung saan nanggaling ang pangalan ng mga kalye. Pero sa Toronto, bawat daan may kwento. Mula sa mga dating opisyal ng Britanya hanggang sa mga taong malapit lang sa gobyerno. Ngayon, babagtasin natin ang North York para alamin ang kwento sa likod ng Yonge, Bathurst, Dufferin, Keele, Wilson, Sheppard at Jane Street. Hindi basta-basta pinapangalanan ng mga kalye dito sa Toronto. Minsan may kinalaman sa kasaysayan, minsan sa politika, or minsan may personal na koneksyon lang sa taong may kapangyarihan. Meron din mga pinangalan sa gobernador or kung sino yung mga may-ari ng lupa or kung sino ang sikat sa time na yon. Dito sa North York, iba-iba ang kwento. Kung may isang kalye na pinakamahalaga sa Toronto, walang tatalo sa Yonge Street. Pinangalanan ito kay Sir George Yonge, isang British politician na eksperto sa Roman roads. Oo, literal na expert sa daan. Ginawa ito noon para maging military at trade route papuntang Lake Simcoe. Ngayon, isa na siyang major street na dumadaan sa puso ng lungsod. Sikat siya sa pagiging isa sa pinakamahabang daan sa mundo. Bathurst and Dufferin, dalawang pangalan na malakas ang amoy ng British aristocracy. Si Henry Bathurst, isang colonial administrator na hindi man lang nakarating ng Canada. Si Lord Dufferin, isang governor general noong eighteen seventies na hindi man lang natin maalala maliban sa pangalan ng kalye. Pero yun nga minsan, kung sino ang nasa kapangyarihan, sila ang naaalala. Keele Street, pinangalanan kay William Conway Keele, isang lawyer at farmer at nag-host ng kauna-unahang Queen's Plate Horse Race sa Canada. Sa kanya rin nagsimula ang bayan ng West Toronto Junction na kalaunan ay naging parte ng lungsod. Ngayon, isa na itong major road na puno ng traffic, malayo sa tahimik na farmland noong panahon niya. Wilson Avenue. Dapat ang pangalan talaga nito is Wilson na may dalawang L. Galing kay Arthur Wilson ng York Township. Pero may nagkamali sa spelling kaya isang L lang. Samantalang yung Sheppard Avenue is galing kay Joseph Sheppard, isang negosyanteng magsasaka noong eighteen hundreds. Isa siya sa mga unang nagkabahay dito sa area. Kaya nga, kung makikita niya yung condo boom ngayon, baka feeling ko gagawa rin siya ng sarili niyang real estate business.
At syempre, hindi pwedeng mawala ang Jane Street. Pero eto ang problema, walang tiyak na sagot kung kanino ito pinangalan. May nagsasabing galing ito sa anak ng isang prominenteng pamilya sa lugar, pero hindi nila sigurado kung sino. Ang alam natin ay Jane Street ay isa sa mga pinakamahalagang north to south roads sa North York ngayon at isa sa mga pinaka-diverse na community sa area. Ang mga kalye ay hindi lang daanan. Saksi sila sa kasaysayan. Ipinapakita nila kung paano tayo umunlad, kung sino ang mga pinapahalagahan natin, at minsan kung sino lang ang malapit sa mga may kapangyarihan. Kaya sa susunod na mahuli ka sa traffic sa Dufferin o maghintay ng bus sa Sheppard, tignan mo ang pangalan ng kalye. At kung hinihintay mo ang kwento ni Lawrence at Finch, huwag kang mag-alala, pag-uusapan natin yan pagdaan natin sa Scarborough.